Bakit po minsan sa buhay, kung sino pa ang iyong kaibigan, siya pang magtataksil sa iyo? Bakit kung sino pa yung malapit sa atin, sila pa yung maninira sa atin? Bakit kung sino yung ginawan mo ng mabuti, siya pa yung gagawa ng masama sa iyo? Bakit? Eh kasi po, ganyan talaga sa buhay. That is how life is. The truth is, the world is full of ungrateful people. Ang mundo ay puno ng mga taong walang pasasalamat. Ginawan mo na sila ng mabuti, minahal mo na sila, sasaktan ka pa nila. The world is full of ungrateful people. Anong tawag natin sa kanila? Plastic, mga ingrata, ipokrito. Pero kung ganyan ang mundo, hindi naman tayo dapat maging ganyan din. If the world is full of ungrateful people, let us not be one of them. Kung ginagawa kang kaaway, maging kaibigan ka. Kung sinisiraan ka, tumulong ka pa rin. Kung ginagawan ka ng masama, gumawa ka pa rin ng mabuti. Ang mga pinagpapala ay yung mga gumagawa ng mabuti kahit na sinasaktan sila.